Isa ka ba sa isang nature's lover, mga kajuit, na kagaya nitong background sa likod ko? So ito ay matatagpuan dito sa Sitio Banag, dito po sa Barangay Palanginan, bayan ng Iba, dito po sa probinsya ng Zambales. At kung makikita nyo, napakaganda ng background dito sa aking likuran. Ayan, may ilog na masarap paliguan, malamig yung tubig at pwede kang maglangoy-langoy dahil malalim yung tubig. So hindi na natin kailangan lumayo pa, mga kajuit, para pumunta sa ibang bayan o ibang lugar. Dahil dito pa lang sa bayan ng Iba ay mayroon ng pagliliguan na kagaya nito na napakaganda. So pwede kang mag-picnic dito, pwede mag-overnight kasama ang tropa o ang iyong pamilya. At talaga namang mag-i-enjoy ka dahil napakalamig at napakalinis ng tubig. So running water siya, mga kajuit, galing sa bundok. Ayan, ayan yung tubig. At pakiusap lang sa mga pupunta dito, wag na wag po tayo mag-iiwan ng kalat o basura. So pagkatapos nating maligo, kumain, ay bitbitin natin yung ating mga basura at iwasan din yung mga babasagin na inumin para makaiwas tayo mabasag, mga kajuit, para hindi makasugat dahil itong lugar na ito ay malalaki ang bato. Mabato po itong lugar na ito. Ayan mga kajuit, pasyalan natin yung ilog dito na pwedeng paliguan. Ganito lang yung buhay dito sa probinsya. Yun lang, saan tayo liliko?
Kaliwa.
Ha? Kaliwa?
Oo, siyempre ilog na yan.
Dito daw tayo sa kaliwa.
Kaliwa.
Sarap manirahan dito, tahimik. Sarap ng tulog ko kagabi kahit na ang lakas ng ano, ng tugtog. So, ang dami na rin palang bahay dito. Yun yata. Dito po ba yung ano, Kuya Kukoy? Ayan. Kukoy ba yun? <laughs> Bali ano to mga kajuit, community ng mga Aetas sa Sitio Banag. Ayan, ito na yung bakod niya eh. So ayan, napuntahan ko rin yung ano. Ayun na yung ilog oh. So punta lang natin mga kajuit yung ilog. Ito mga kajuit, dito tayo sa Kabatuhan kung tawagin kasi namin to dahil maraming malalaking bato. Hindi ilog ang tawag namin.
So, napakasarap maligo dito dahil fresh na fresh yung tubig. Kaya lang kapag gantong summer is mababaw na yung tubig. Ay, may mga naglalaba. Ayan, dito lang yan sa Sitio Banag. So ito mga kajuit yung ano, ilog na masarap paliguan. Diyan daw medyo malalim. So ito yung tanawin dito.
Ito yung babaan ng ano, yung Kuya Toto. Ito, ito yung babaan nila.
Bundok. Kaya lang itong mga bundok dito mga kajuit, mula nung bata ako, wala talaga siyang puno. Ewan ko kung bakit ano. Siguro hindi rin tinataniman. Pero kung tataniman siguro yan ano, mabubuhay naman yung puno. Yang sa pagitan na yan, daanan kasi ng tubig yan, kaya mostly dyan tumutubo yung puno. Pero doon sa makita nyo walang kapuno-puno, mukhang ano, hirap tumubo yung puno. So sa mga nagnanais na maligo, ayun, mga taga-iba, may magandang spot po pala dito. Dito lang yan sa Sitio Banag, dito sa Barangay Palanginan. Ang ganda magpiknik dito mga kajuit, ayan oh. Fresh na fresh yung tubig. So hindi mo na kailangan pumunta ng Bagsit River dahil dito pa lang isa pwede ka nang maligo. Napakalinaw po ng tubig oh. So babalikan namin tong lugar na to para magpiknik. Kaya maliligo na rin siguro ako. <laughs> Tatawid lang kami doon sa kabila mga kajuit. Ito lang yung ano, nature na nature. Ayan, tatawirin lang namin mga kajuit. So kailangan ingat lang dahil medyo nilulumot na yung bato at madulas. Ayan, kasama ko si misis ko. Ayan. Doon ako maliligo mga kajuit dahil malalim daw doon. So ikot ko na lang din kayo. Ayan. Para makita nyo yung ganda ng view. Yan, tanging lagaslas lang ng tubig mga kajuit yung ating maririnig.
Ayan, nakatawid na kami. Ayun oh, may maliligo na doon. So kaya tinawag namin kabatuhan to mga kajuit dahil ito nga naglalakihan yung mga bato. So mukhang naunahan na kaming ano, may maliligo na doon oh. So pwede kang uminom ng tubig dito mga kajuit dahil napakalinaw at napakalinis. So doon daw yung bandang medyo malalim. Malalim na dyan? Ah, ito, malalim na rin daw dito. So hindi ko talaga mapigilan na hindi maligo mga kajuit, lalo nga ngayong umaga. Parang napakasarap maligo at malamig yung tubig.
Dito na lang.
So dito na lang ako.
Dito ako. Ay, ito.
Ayan o, kita nyo naman, napaka-clear ng tubig.
Ay, ang ganda.
Ayan o.
Ayun nga, malalim.
So ayan mga kajuit, hindi ko na natiis. Talagang mapapaligo ka dahil sa linaw ng tubig. Woo! Ang lamig! <laughs> Malalim pala dito. Ang lalim. Woo! Ang lamig para may ice. <coughs> Woo! Ang sarap. Ang lamig ng tubig. Pwede kang uminom oh. So hindi na natin pala kailangan lumayo pa ng iba dahil dito pa lang may maganda ng paliguan. So nararating din ito ng sasakyan mga kajuit. <coughs> Babalikan ko tong lugar na to mga kajuit at kukuhanan ko yung loob ng tubig dahil napakalinaw. So dahil malamig, aahon na ako. Maganda sana kuhanan ang linaw.
Tatawid sila.
Ayan, yung mga naglalaba. Ayan, mapapansin nyo mga kajuit, may mga sunong-sunong silang batya. So talagang probinsyang probinsya ang dating. Talaga naman probinsya. At ipapatuyo nila yung mga nilabhan nila sa mga bato lang. Ayan. Pag natuyo yan, mabango yung damit. Dahil nabilad siya sa bato na mainit. Okay lang, sama kita sa video? <laughs> Di ba nakatalikod naman siya? Ayan, pwede kang maglaba dito dahil ayan nga, napakalinis ng tubig. At ilalagay mo lang sa batuhan yung nilabhan at ipapatuyo. Ayan, ay kalabaw.
Was, was, was.